Ano tayo ng gabi. Ano natin sa sinigang. Yan kasi umangat na yung bunga, oh. Dito lang to nakatanim sa may ano, may drum na kalahati. Ayan. Ay, naku, nabulok na. Kinain ng ano, ng daga siguro. Oo, ito. Ito. Ay. Ayan, oh. Naku. Ito na lang pakikinabangan. Kinain na dito ng ano, insekto. Kukunin natin to. Lalagay ko sa sinigang ko. Ito. Lalagay ko sa aking sinigang. Shh, Milo.
Milo, Milo.
Laki siguro nito. Ah, ayan. Ayan. Ito yung malaki, oh. Okay. Ayan, oh. Laki, oh. Lagay namin sa sinigang. Magsisigang kami. Salamat. Yung iba, pangginatan natin siguro. Marami to eh. Ito yung hinarvest ko kanina. Dun sa ano, sa maliit kong garden. Gabi. Isang klaseng gabi to. Hindi ito yung gabi na ano. Pwede rin to panglagay sa mga sinigang. Ayan. Tanggalan natin ng impurities. Ito ay 3/4 kilo. Lagay ko na. Palambutin natin. Luya. Dalawang sibuyas. Yung gabi na kinuha ko sa garden, ang kalahati ilagay ko dito. Sabay palambot. Kamyas ko. Lagyan natin ng pamintang buo. Tapos lagyan natin din ng patis. Sa dalawa. Lagyan natin ng pampalasa na Magic Sarap. Tapos lalagyan ko na rin ng asin. Isa teaspoon. Oh, mix na natin. Ayan. Ayan, ililipat ko sa pressure cooker para mabilis lumambot.
Lambot na yung karne. Ayan, malambot na. Tsaka yung gabi, oh. Dadagdag ko itong natirang kalahating gabi. Kasi gusto ko yung may matigas tsaka malambot. Tikman na natin. Wala akong ano, nakalimutan ko yung sili pangsigang. Kaya ganyan na lang. Simple. Kangkong at saka gabi lang ang sahog ko. Ang gulay ko pala. Tikman natin ang sabaw kung tama ba ang timpla. Wala akong sinigang sa gabi kasi gabi <laughs> nga ito. So, ito ilalagay ko kung ano yung available. Sinigang sa sampalok. Gawa sa tunay na sampalok. No added preservatives daw. High in vitamin C. Okay. Lagay tayo ng kalahati siguro. Kasi marami to eh. Bale, ito, 44 grams. Baka sobrang asim. Hindi naman maganda. So, inilagay ko na yung kalahating ano, ang hinati ko na gabi. Ito siya, oh. Yan. Yung unang nilagay ko, kalahati niya, ay isinabay ko sa pagpapalambot ng karne kanina. Tsaka itong ano, kamyas, sinabay ko rin. Yan. Masarap yung maraming gabi. Tsaka ito, oh, lumalapot yung sabaw, oh. Malapot siya. Dahil sa gabi. So, tikman ko ulit. Tikman natin ulit. Ah, sarap. Tama lang ang asin. Perfect. Tama na rin ang asin. So, medyo palambutin pa natin uli ang ating konti ang ating gabi.